Hi mga Katinders, dito ako sa Jaegers. Ayan. So, Anime Cafe ito. Dito kami kakain. So, check natin ang menu nila. Dito lang banda sa may Matina. Okay? Yan.
Cute
So, ito yung kanilang menu. Ayan. May mga coffee. Order tayo ng food. Ano ba meron dito? Coffee. And then, ito yung milk tea. So, dahil gutom ako, order tayo ng ramen at yung with rice. Yung with rice nila. Ayan. Okay, so order muna ako. It's nice here. The collections.
Kuya,
Ayan. It's nice.
Kuya, Kuya.
Hmm.
What do you mean it's free?
You can use, you know, one game.
Why manga says free? I it feels
Maybe.
oh, My Hero Academia, Jujutsu Kaisen,
It's
um, Dragon Ball.
Dragon Balls.
Onigiri.
You like Kim? Is it nice?
Yeah, I want a picture. I want a picture.
Sige, sige, picture mo na.
Please, I want a picture.
Mm. Ano okay, okay. What's the name of the rice, Kim?
Onigiri.
Sounds na lang naman kasi sige magstorya.
Mm. Ay, lima ka vegetables ng option.
I'm
Chicken.
Mm,
hungry.
O sige, ikaw.
yummy.
Is it good? Onigiri.
Mmm, so yummy.
May kuha na rin. Ngayon ko gamay ng chicken siya. So na ko tilaw.
Yummy, yummy. So since walang veggies, so ang pinalit nila ay ice cream. Kain tayo. Morning! Kagigising ko lang mga katinder. So kape tayo. Ayan, init-init pa yung <laughs> aking kape. Ayan. So, ang kape ko ngayon ay Nescafe plus nung creamer niya na Coffee Mate. Para gising na gising si MommyTind's. Kasi ngayon inaantok pa rin ako. Ilang hours lang ba yung tulog ko? Five hours? So, kain tayo ng, ito yung breakfast ko. Usually, pag umaga, mga ganito lang, parang pa-snacks-snacks lang kasi um, doon ako sa office nagla-lunch ng rice. Ayan. Tapos, pag mga ten, nagugutom ako, ay kumakain ako ng biscuits. Tapos, kung feel ko magkape, nagkakape ako. So, yun yung aking morning lang nakain. Tapos, so far, nakakasurvive naman. Nasanay na ako. Siguro magto two months na ako na ganito, na walang rice tuwing breakfast. So, Yung pinakita ko kanina na video regarding dun sa um, Anime Cafe, Jaegers, ay nakuha yun last last week pa. So ngayon ko lang uh, ma-upload kasi sa sobrang busy ko sa trabaho. So yung Jaegers pala, ito oh, meron akong parang papakita to tuwing um, babalik ako doon. So far hindi pa ako nakabalik pero may plan kaming bumalik doon kasi ang ganda doon, mga Katinders. At okay lang naman yung price niya. Tapos, alam mo yun, yung ambience na kapag ikaw yung mahilig sa anime, ikaw yung tao na mahilig sa yung mga, yung anime nga, ay nakaka-relax siya. Daming mga collections, daming pwedeng pagpilian ng mga figurines, at yung pagkain ay masarap, yung Japanese cuisine nila. And then, meron, kay, meron din silang mga music doon, meron din mga, yung mga libro nga, tinatawag nila na manga. May free reading doon at meron din silang parang C D ba doon, no video na pwede mong mapanood ng mga Japanese rin. So yung peg doon, yung nung ano doon, nung parang pag nandun ka, feeling mo nasa <laughs> Japan ka. So tuwang-tuwa yung anak ko no, kasi mahilig siya sa anime, yung aking bunsong anak na babae, at gusto pa niyang bumalik doon kasi hindi pa namin na-try yung may pizza rin doon. Ewan ko kung may pizza ba yung sa Japan o baka yung um, own version na nila ng pizza na dagdag doon sa kanilang menu. Ayan. So, per isa, per tao, usually kung kakain ka talaga ng rice doon ay nasa two hundred fifty. Meron yung yung order ko kasi mahilig ako sa pork, so nasa two hundred fifty, two eighty to three hundred. Ganun yung budget. So, kung apat kayo, like kami, apat kami, abutin ng one, almost one five. So, okay lang kasi at least nag-enjoy ka. Aside sa food, nag-enjoy ka sa ambience, nag-enjoy ka sa mga collections nila, yung mga, may mga keychains, may mga figurines, may mga stuffed toys. So, parang yun din yung isa sa parang pinupuntahan ng mga tao. So, maraming pumupunta doon na. Nung last nung pumunta kami, puno. As in, puno talaga. So, na-timing lang na walang vegetables. So, kaya parang feeling namin ay parang nag-upgrade kami sa ice cream. So, yun yung sabi ng may-ari. Kasi sabi ko, pag walang veggies, eh, parang lugi. So, baka pwede i-less. So, same price, pero magdadagdag lang ng ice cream instead na gulay. Kasi naubusan daw sila ng veggies, yung cabbage at carrots ata yung wala. So, pasensya sa background ko kasi mainit ngayon dito sa <laughs> Philippines. Philippines! At naka-on yung aking electric fan na sobrang ingay, no? And then, meron lang ako fifteen minutes na magkakape.
Kaya binibilisan ko aking vlog kasi maliligo pa ako at um, ang duty ko ay eight thirty. Okay, mga Katinders, kung meron kayong mga katanungan, comment down below at willing ako na um, sagutin kung may mga katanungan kayo regarding sa uh, Jaegers Anime Cafe. Yan. Bye mga Katinders, thank you for watching. Good morning!